Mga idol at kabayan, breaking news! China gumamit ng barkong pandigma at China Coast Guard laban sa isang sibilyang barko ng Pilipinas. Tinarget ng barko ng People's Liberation Army Navy na may bow number 626 at maraming barko ng China Coast Guard ang nag-iisang barko ng Pilipinas. China Coast Guard binangga ang isang barko ng BFAR sa Escoda o Sabina, Philippine Sea nitong ika-25 ng Agosto taong kasalukuyan. Base sa videong kuha ng Inquirer, ang CCG 21551 ay agresibong binangga ang BRP Datu Sanday sa katubigang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Alam niyo ba mga kabayan na ang Sabina o Escoda Shoal ay 75 nautical miles lang ang layo nito sa Palawan? Sadyang binangga ng barko ng China ang barko ng Pilipinas 10 nautical miles mula sa Escoda Shoal bandang alas 2:11 ng hapon habang nakasakay ang mga miyembro ng media o reporter ng Inquirer.net. Hindi pa nakontento ang China mga kabayan. Anim sa mga barko ng China Coast Guard, isa-isang winater cannon ang nag-iisang barko ng Pilipinas. Inihayag ng National Task Force for West Philippine Sea na itinigil nito ang kanilang humanitarian operation o pamimigay ng diesel, gamot, pagkain sa mga Pilipinong mangingisda sa lugar dahil sa nagkaroon ng problema sa makina ang barko ng Pilipinas matapos ang ginawa ng China.
Balik pa tayo?
Di ba? Parang nagsumenyas, pababangga yata, pabangga. Parang sumenyas, pabangga yata. Sumenyas yung kapitan, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayan, ayan, oh. Tatama, tatama! Muntik na, muntik na.
Stop the dangerous maneuver, please. This is our territory. Our territory. This is our EEZ. What are you doing? Stop it!
Ano naman yata?
Copy, copy, copy.
Ang lapit na naman nila.
Radyohan mo, Jay. Nadalawa sila mag-ano, oh. Magtira sa atin. Radyohan mo, dalawa sila.
Barko may water cannon na.
Oo nga. Tinitira yung ano, navigational equipment.
Kilala nyo sa mga ahensya ng pamahalaan yung mga nangyayari sa atin. Alam ko po marami sumusuporta sa inyo. Grabe.
Yun o. Sir.
Babangga na naman yata.
Copy, copy, copy.
Ang lapit na naman nila.
Padam, sir, padam, padam, padam.
Yes, sir.
Palabo.
Grabe water cannon to.
Dami.
Lahat na sila eh. Lahat ng CCG naka water cannon na. Halos lahat po ng CCG o yung China Coast Guard vessel.
Sino?
Water cannon. Nagkano na silang lahat dito sa pupa.
Akap, nakapoint yung ano nila sa midship natin.
Baka masura tayo.
Yung bow nila nakapoint sa midship natin.
Oh! Ayan!
Sinadyang banggain, sinadyang banggain.
Mga kapuso, ayan po.
Hey, cellphone, cellphone.
Binangga po tayo ng China Coast Guard. Yan po ang 21551. Yan din po ang bumangga sa BRP Bagacay noong Lunes lamang ng madaling araw. Kanina lamang ay sabi nga natin, hindi umubra yung kanilang pang-water cannon.
Baka makalimutan yung masara.
Nagtakbuhan tayo dyan, hindi kayo tutulungan. Uy, mag-ready kayo ha. Pag tumakbo kami dyan, haharang-harang kayo.